Mga lods, ito po ang puno ng bugo. Ayan. Ayon po sa kaibigan natin na si Kariki, ito po ay mabisang gamot para sa nalalason. Yung balat po nito ay inilalaga at iniinom. Ayan, lods. Mga dahon, oh. Laking puno. Puno ng bugo. Kung kilala po ninyo, yan po. Mabisa daw po itong gamot sa lason. Ang laking puno po yan, oh. Kukuha po tayo ng balat at ibibigay natin doon sa ating kaibigan na nalason. Yan. Laking puno.